Andong, bate, Andong.
Binabati ko yung mga kapitbahay ko dyan sa San Jose del Monte, yung kamag-anak kong Tingson, kamag-anak na Campano, kay Trixie Campano, at mga classmate ko dyan sa FCPC, at lalong-lalo na kay Sir Kent Claver.
Ah, okay. Sige. Ano, nag-aaral ka ba?
Yes po.
Saan?
Sa FCPC po, grade 11 po.
Ano trabaho ang tatay mo?
Ang trabaho po ng tatay ko ay isang taxi driver.
Ang nanay?
Sa bahay lang po, nagbabantay po sa amin.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa lang po, bunso po ako sa magkakapatid.
Sige, no, kasama mo. Pakilala mo.
Pinapakilala ko po ang pinakagwapo kong tatay, si Tatay Samuel.
Hello, Parwil!
Tatay Samuel, welcome dito sa Wowowin. Kamusta kayo?
Mabuti po. Gusto kong maipakita yung kakayahan ng aking anak, si Andrew.
Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Anak, pagsikapan mo yung iyong pag-aaral para maiangat mo ang antas ng ating pamumuhay. Sinusuportahan ka namin ng iyong ina, na mahal mong ina, at ang iyong mahal na ama. Sana patnubayan ka ng Panginoon, magtagumpay ka at mapanagumpayan mo ang iyong mga pangarap.
Pa, salamat po sa pagtsatsaga, sa pag-aalaga sa akin na kahit na minsan na hindi ko kayo nare-respeto, hindi ko kayo nagagalang ni Mama. Sana po mapatawad niyo ako. Love you, pa.
I love you. Mahal na mahal ka namin ng mama mo.
Yun, galing. Thank you, Tay Samuel, ha? Sa mama mo, may gusto ka sabihin?
Ma, salamat po sa pag-aalaga mo sa akin. Napalaki mo ako ng maayos. Nandito na ako. Tuloy-tuloy lang. Mag-ingat ka palagi, Ma. Salamat.
Okay? Sige, Andong.